Oh, sumasayaw si Lucky Boy oh. <laughs> Sige Lucky Boy, sige nga, sige nga.
<laughs> Hawakan mo, Choy.
Oh, sige, yan oh. Ito na mga idol oh. Ano nga?
Di, ang, ang niyog ba?
Up ang niyog yung oh.
Yung puno ng niyog. Ganun, ganun. <laughs>
<laughs> Sana all.
Ano, magkaroon ganun.
<laughs> Sige dyan. Tut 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 tut. <laughs> Brad, asa din mo? Saan kayo galing, Brad? Asa din mo dapit gikan? Ah, sa barrio do. Mga idol, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang hapon po sa lahat mga idol. So sa lahat ng nag-request po nito, so babalikan natin yung mga area dito na napaka-creepy. So kasama ko ulit ngayon si Lucky Boy Adventure po. Sana suportahan din ninyo ang kanyang YouTube channel. So sobrang lakas ng hangin ngayon mga idol at hindi po namin alam kung ano po ang mangyayari ngayon. So shoutout po sa lahat ng mga solid subscribers natin, mga followers natin sa Facebook, mga viewers po natin ng mga silent. Mag-support na po kayo mga idol. At kung napadaan man kayo po sa aking channel, huwag kalimutan po mag-subscribe at pakihit ang notification bell para palagi po kayong updated po sa lahat ng mga video na i-upload ko mga idol. So hindi na namin ito patatagalin kasi po ang lakas na ng hangin mga idol. Kakaiba na to. So tara, samahan niyo po ako hanggang dulo ng video na to. Tara, let's go! So ayun mga idol, oh, lakas ng hangin dito ba? Yan, kasama ko ulit si Lucky Boy. Oh. Ayan. Oh. Lakas ng hangin ah.
Sasabayan po natin yung whoop.
Uy, lo. May nahulog yata dito. Grabe. So mga idol, grabe yung lakas ng hangin ngayon dito. Oh.
Magalaw yung
Ayan. So kakaiba pa itong pagpunta namin dito. Ayan. Uy. Grabe ah.
gumagalaw yung mga punong kahoy.
Kaya nga eh.
Ano kaya ang itsura natin mga kamigs kung tayo po'y gagalaw po mga kamigs? Kung tayo po'y ano mga kamigs, gagalaw po namin.
Hmm. So saan tayo dadaan dito, Lucky Boy?
Magawag na.
Dito ba? Hmm. Talod tayo.
Pahinga. Yung din ang mga bato dito.
Parang
Nagpapahinga.
parang ano to, dinadaanan yata to ng mga tao.
Yun o. Lakas ng hangin ngayon mga idol natin. Grabe oh.
Kasi ito ng kahoy. Grabe nakagalaw.
Oo. Laki nga ng kahoy oh. Yun oh.
Oh, sasayaw ngayon punong kahoy yun, ha, sa, sa, sa lakas ng hangin.
Oo nga eh.
Ikaw to, sa, marunong ka din yan to.
<laughs>
Sa, marunong ka din sumasayaw dyan to.
Ah, siyempre. Marunong tayong magbudots ngayon mga idol. Gustong sumayaw ni Lucky Boy eh. <laughs> Oh, habang papunta kami ngayon, dapat saya-saya lang, di ba? Enjoy lang po tayo para hindi po kinakabahan. Hmm, yung mga request nyo mga idol, sasa- papasayawin natin to si Lucky Boy. Kaso nga lang, lakas ng hangin dito. Oh. Lakas ng hangin. Oh. So grabe ngayong ano na to, parang may bagyo yata ngayon, Lucky Boy. Parang minamalas tayo ngayon ah.
Lakas ng bagyo.
Wow, wow, wow. Oh, medyo mahina na. Ayan. Dito kami mag-explore mga idol, so doon sa taas. Diyan. Ah, uh. Lakas talaga ng ano ano yun. May bagyo ba ngayon, Lucky Boy? Kasi ang lakas ng hangin ah.
Ng hangin.
So mga idol, parang maabutan yata kami ng ulan dito ni Lucky Boy. Ayun, parang napupuwing na ako. Atay. Yun. Yun na yan. Uulan na ya, uulan na yata eh. Ha? Oh. Eh. Ayan. Uh. Dito. Lakas ng ano eh. Biglang umulan mga idol. Ayan, Lucky Boy. Medyo makulimlim ng konti ngayon dito kasi biglaan yung pag-ulan. Lakas ng hangin eh.
Tumirik, tumirik, ano pa, ano pa, sumasayaw pa rin yung mga punong kahoy.
Oo. Yun. So, saan tayo pupunta, Lucky Boy? Doon sa taas?
Pababa, pababa siguro.
Ha?
Pababa siguro.
So, grabe dito mga idol. Ah.
Yung sinabi po natin kanina na sasabayan po natin yung ano mga kamigs, yung simoy ng hangin. Ano mga kamigs, sama kayo sa akin.
Lakas ng hangin kanina. Pero ngayon, oh. Yan Lucky Boy, may, may nakita ka? So ayan mga idol. So, hindi po namin ngayon alam kung anong ano namin.
Sarap ng
Parang doon yata kami pupunta sa taas. So
ano mga kamigs, ang puno ng niyog mga kamigs.
kung
Galing sumasayaw.
ano kaya makikita namin dito. So samahan nyo pa rin kami mga idol kahit po medyo maambon siya.
Sumasayaw sa
Muulan ngayon eh. Pero okay lang po. Yan oh. Pabasa na tuloy itong ano ko.
gumaganon-ganon ng anong niyog. Gumaganon.
Oh, sumasayaw si Lucky Boy oh.
<laughs>
<laughs> Sige Lucky Boy, sige nga, sige nga.
Hawakan mo, Choy.
Oh, sige, yan oh.
Hawakan mo.
Ito na mga idol oh. Ano nga?
Di, ang, ang niyog ba?
Up, ang niyog yung oh.
Ang, yung puno ng niyog. Gumaganon-ganon. <laughs>
<laughs> Sana all.
Tarong, tarong.
Sige na.
Gumaganon, no?
Tut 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 tut.
<laughs>
<laughs> Sana all. Yun po si Lucky Boy ah. Yung niyog daw sumasayaw yung niyog sa sobrang hangin po.
Sumasayaw yung niyog ah. Sinasabayan ko lang yung niyog na sumasayaw sa hangin.
Ayan mga idol no, pang pa, ano lang po, pangpalipas ng ano para hindi naman tayo matakot sa aming explore. So ayan mga idol, kitang-kita nyo sumasayaw na si Lucky Boy. No? Aray ko. May mga tinik-tinik pala dito eh. Ah. Oh, may mga tinik oh. Ha? Ano Lucky Boy, may nakita ka? May, may tao? Saan? Dito sa baba. Saan Lucky Boy? Wala naman eh. Ay! Ala, yun oh. Uy. Tanungin natin Lucky Boy. Anong ginagawa ano, anong ginagawa nila dito? Tara, tara, tara. Parang matanda yata niya at saka ano eh. Uy, uy, ari, ari, ari. Yung ano? Matanda eh. So magtanong tayo Lucky Boy. Saan kaya sila galing? Hmm? Yung mga idol, nakita lang namin sila dito oh. Yun, lalaki at saka yung matanda. So ayun mga idol, susubukan namin magtanong ngayon ni Lucky Boy. Ano kaya ang ginagawa nila dito sa area na to? Ayan o. Napaka ano mga idol eh. Parang may something dito eh. Susundan muna namin saglit at magtanong kami kung saan sila galing. Brad, asa din mo? Saan kayo galing, Brad? Asa din mo dapit gikan?
Ikaw may gikan sa baryo.
Ah, sa baryo daw. Uy.
Ito yung mga brad, padulong sa bukid.
Asa day mo day pauli na mo? Oh, nagsus.
Pa tungo sa
May matanda pa, Lucky Boy oh. Tapos umuulan. No? Dili ka ano din eh.
uh, namalit mo konsumo sa bukid, ah, sa bukid sa sa, sa baryo.
Baryo. Oh, may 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 dala siya sa ano, parang galing yata sila sa ano eh, sa baryo, parang may binili.
Ah.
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 Ganun ba?
Nagkuhan na may diri brad, nag ano kami dito.
Nag-vlog ra man gud mi dire, nag-vlog lang kami ba?
Vlog. Namo ang taman mo.
Oh, nya asa man mo karon? Uy. Mag-ingat. Mag-ingat kayo, Brad. So yung mga idol, umuulan kasi ngayon. So may kasama siyang matanda. So dito sa area na to.
Inyo lang area diri brad.
Parang ayan eh.
Si ana lang yung area.
Parang malayo pa daw yung ano eh.
Unsa po mo ang diri diri guro?
Hmm?
Daghan suro mo ang diri diri.
Okay lang Brad nga mangutaan nami unsay pangalan nimo?
Inday. Inday. Imo na asawa yung kauban? Kunsi.
Uy, asa lalaki boy? Ano daw?
Kunsi. Si Kunsi.
Si Consing.
Inday Kunsi.
Minahal.
Ano kung lang kayo. Yan.
<laughs>
Yan.
Yan mga idol.
Baka baka marinig ko tayo mga Kunsi.
Para Lucky Boy, minahal daw niya. Minahal sa minahal daw niya, parang partner yata yung matanda.
Oo nga po. Medyo medyo ano yung tanda.
Parang partner niya yung matanda pero bata naman yung ano niya eh. Yun sila oh. Anong pangalan niya? Undo? Anong pangalan niya?
Pundo.
Lucky Boy?
Pundo.
Undo?
Oh, at saka
Yung lalaki mga idol, si Undo at saka si Consing daw yung matanda. Bakit nandito sila eh?
di, di, dito na sila dumaan. Patungo daw sa patungo daw sa bundok.
Ah. So yung mga idol, sinusundan namin sila ngayon ni ano, kaming dalawa na ngayon ni Lucky Boy. Saka may something kasi sa kanila dalawa eh. No? Yun sila oh. Yan.
Mga mga pinag-alalayan doon. Parang walang pinag-alala, parang nahiya.
Parang nahiya yung matanda, ayaw magsalita. Si Nanay Consing. So si Nanay Consing na yung matanda mga idol, at saka yung parang binata pa itong lalaki eh, si ano, si Undo. Si Brother Undo. Grabe naman yung daanan dito. No? No? Oh. Ito yung dinadaanan.
So yun mga idol. Ah, ayun, may nakita kami ngayong ano, matanda at saka isang lalaki parang binata pa. Tinatanong namin yun, ah, sinusundan pa namin ngayon, no? Sinusundan pa namin ngayon kung ah, ano, sa, saan ba talaga sila, no? Nakakatakot eh.
Layo pa niyo.
Malayo pa yung bahay?
Layo pa daw lang.
Hatid na natin, Lucky Boy, kasi may matanda. Hatid na natin sila.
Ito ba to?
Kasi maraming mga kakaibang nilalang dito, baka makatagpo pa sila.
Ay, sila.
Mm.
Dali, ah, nagdali na no. Sige, sige. Nagdali na sila.
Ha?
Nagdali sila.
Hala? Ano daw, Lucky Boy? Buntis?
Buntis kasi naman.
Buntis si nanay.
Oh, sige, sige, sige.
Si Nanay Consing. Sana all. Buntis si Nanay Consing. So mga idol, ayan. Ah, Brad, ilan na pong ilang taon na po si ano, si Nanay Consing? Ilang taon na?
Ito? Ito na.
sixty-two at wait. sixty-two? So mga idol, matanda, sixty-two years old. Buntis ng nabuntis ng binata. So, ihatid muna namin sila ngayon dito sa area kasi delikado to eh.
Brad, pwede. Layo pa niyo sa buntod. Mangadto mi dito ang manglaag niya dito sa inyo ba? Manuro yun niya mi.
Oh.
Manglaag pa sila natin.
Oh, mula.
Oh.
Pasyal tayo sa kanila.
Oh, pasal.
Sige Brad, pasyal kami sa inyo Brad. Pati si nanay, magdala tayo ng ano doon. Saan ba yung ano nila? Dito ba?
Sa bakit na bundok. Hatid pa natin yan o dito na lang tayo. Tuloy tayo sa tuloy tayo sa ano natin.
Saan yung bahay nila?
Ano ba? Tuloy tayo sa tuloy tayo sa explore natin.
Tara, maghanap tayo. Oh. Oh, sige. So, eh, ayan sila mga idol. Diyan pala yung daanan nila. Dito muna kami siguro pupunta sa kabila.
Ano na nga, bundok naman yan.
Oo.
Oh, simula na yan bundok.
Doon tayo sa kabila.
Brad, diri ara may Brad ah.
Sige, mag-ingat kayo ha. Baka may mangyari sa iyo, pati na kay Nanay Kunsing. Sige, mag-ingat. Mag-ingat.
Diri ara may pangwar sa diri ah. Video lang sa diri ah.
So, ayan mga idol. Nandun na po sila ngayon. So, nandun na po sila sa unahan. Diba yung daan, dinadaanan nila kaysa dito sa amin kay Lucky Boy. Hmm?
Sige dito.
Ha?
sixty-two.
sixty-two years old.
sixty-two years old yung si Nanay Kunsing at saka yung lalaki si si Brother Undo.
Si, si Undo, medyo bata ba si Undo? eighteen o sixteen?
Bata pa?
Oh.
sixteen?
Oh.
Patay. Sana all.
Sana all talagang may forever na.
Baka sana all na lang tayo, Lucky Boy.
<laughs> Talagang may forever hindi yan dyan.
<laughs> May forever.
May forever.
Sana all. So grabe oh.
Hindi, hindi pala, makami, hindi pala totoo, wala forever.
Ito mga idol oh.
Ngayon na,
So mga idol, hindi po namin inasahan kasi siyempre po kapag meron tayong nakikita ng mga tao, siyempre po uh, parang friends lang ba na magtatanong tayo kung ano, anong pangalan, kung saan sila galing, kasi siyempre nakakatakot po dito sa area na to. So yun pala, sixty-two years old na po si Nanay Kunsing at saka yung lalaki si Undo, sixteen years old.
may ganun pa pala po.
Para namang kakaiba naman yun mga idol.
So ano naman yun, tinuro naman niya kung saan, kung doon daw sa uh,
No? Sana kaya?
Hindi na tanongin po ang kanilang pangalan.
Oops.
So, hindi Kunsing yun kasi Brad Undo. So, yung Nanay Kunsing. So, puntahan natin yung siguro sila.
Oo.
Subukan natin puntahan ba? Para naman po, hindi naman po tayo nangangan yung mga, baka sabihin naman po tayo ay mga chismoso o ano ba.
Oo, kaya nga Lucky Boy. Hindi, nakita kasi natin sila sa daan. Tapos siyempre magtanong tayo.
Hindi, di, baka sabihin nila bang tayo nakikialam sa kanila ba na si nanay medyo may edad at saka si Brad Undo medyo bata pa.
Oo, siyempre kasi
Subukan po natin ano ba, kakausapin kung medyo
kaya nga, so mga idol, nag- nagtatanong kasi kami kanina kung ilang taon na po sila. Yun, sixty-two yung matanda. At saka yung bata pala yung lalaki, six sixteen.
medyo ano ba, nakaka-interest yung akala pang pagpamahalan ba, nakaka ano,
Oh, sinabi pa ng lalaki, Lucky Boy, partner niya.
oh, nakaka
Min, uh, iniibig daw niya. Sana all.
<laughs> ano, nakaka ano, nakaka-excited ba kung paano sila nagkakilala, ano ang simula, okay lang ba sa kanya na sa, sa taas ng kanilang agwat sa kanilang edad ay ano, masaya pala sila.
<laughs> Ay nako mga idol. Oo. So ayan mga idol, no. So hindi pala ano, basihan yung edad. So age doesn't matter. Ano?
Ano, Choy?
Ha?
Ano, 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 age doesn't matter.
<laughs> Oh. Hindi yun ano, hindi basihan yung edad, Lucky Boy, sa ano, sa pag-ibig. Shout out sa mga ganyang pangyayari. No? Nakakatuwa naman yung mga ganyang relasyon, no? May forever si nanay at saka si Brother Undo.
Kasi ay dumaan po at nakausap natin.
Uy. Kaya nga eh.
Kausap natin
So, sana kaya yun sila? Kumusta na kaya yun sila doon?
nakaka-excited yung ano mga kami, yung kwento ng kanilang buhay po mga kami.
Oo. So ayan mga idol ha. May ano tayo ngayon.
Saka ano mga kami, anong klase
Saan ba ito? Daanan na to?
Hayaan nyo mga kamigs. Susubukan natin puntahan yan sa bundok upang kakausapin po natin o ano po natin, subukan po natin puntahan po ang kanilang bahay upang makikita natin.
Uy. Oo, mga idol, ang ang ano, parang ang ganda ng feelings ko daw po sa kanila dalawa.
Bakit po?
Parang ang sarap nilang tulungan. Bigyan natin ng ano, bigyan natin ng tulong dito sa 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 bundok eh.
Medyo na ano lang naman sila. Kamigs, nagmamadali lang po, baka abutan ng gabi sa daan.
Oo. Ayan na.
Kaya subukan po natin puntahan po yung kanilang bahay. Um,
Ayan. So, ayan. So, yun mga idol ha. Wait lang po, magpapahinga muna kami saglit dito ni Lucky Boy. Sige po.